Hello all friends
Good morning, guys.
here in Y T. Happy Easter Sunday. Uh, nandito kami sa bahay ng sister in law ko. Malapit lang sa amin. Nagluluto siya sa kusina, kaya kami lang ang nagbibideo dito. Kasama ko ang pamangkin ko na babae, anak ng kapatid ko na lalaki.
Marshall.
With the doggy,
Marshall.
the name Marshall.
Marshall.
Marshall ang name ng doggy.
Marshall. Come on, Marshall. Baby. Baby. Baby, oh, baby, oh, baby, oh. Baby, baby. Hey, baby. Baby. Ayaw. Ah, baby. Ayaw, baby. B. B, B, B. <laughs>
Dito kami natulog kagabi sa bahay ng sister in law ko dahil siya lang ang
Mm.
nandito sa bahay dahil ang, ang anak niya nagpunta sa ibang place.
Mm. Down, down. Down, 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 down. Wala ko ada naog dahil.
Nag-summer outing sa dagat sama ang mga apo niya.
Dahil, ira. Ira. Ko ada ira. Ira. Ko asa kay naambak na.
Balik. Ay, sabi niya,
Thank you for watching, guys.